Hi guys, samahan niyo muna ako mag-volleyball serye.
Dahil
Sobrang tagal na ako hindi nakakapag-upload. Sobrang tagal ko na naman ulit hindi nakakapaglaro sa Boni. Buti lang talaga nakakuha ko ng slot dito ng one team.
kasama
Kasama ko nga pala ngayon sila Roque saka si Cyril. Wala pa kami mga tulog dito kasi sobrang aga talaga namin magbiyahe.
wala dahil
9 AM to 1:30 PM lang yung laro namin sa Boni. Sobrang nakakanibago. Kasi mostly pa naglalaro kami tuwing gabi.
kasi
Kaya ayan muna tayo, magtulog-tulugan muna tayo sa biyahe. Kahit hindi naman talaga ako sanay matulog sa biyahe. Sobrang nakakanibago dito kasi hindi gaano traffic dito sa Guadalupe. Kaya akala namin talaga malilate kami ng bongga.
kaya ga
Saktong-sakto talaga yung biyahe namin ng mga 8 AM. Dahil sa Bacoor lang naman din traffic talaga. At yan na nga, fast forward na.
ga na
Nandito na rin kami sa paglalaroan namin sa IBC.
so
Sobrang dami talaga naglalaro dito araw-araw halos. Buti lang talaga kilala ko yung orga dito.
los
Kaya nakahanap agad kami ng parking lot.
kaya
At yung nakahanap na kami, naglalakad-lakad muna kami kasi medyo maaga pa talaga.
at kaya
Pupunta muna kami ng 7-Eleven kasi bibili ako ng Gatorade. Halos wala pa talaga akong almusal nito. Tapos tawang-tawa pa ako kay ate, hanap ako ng hanap ng kariman.
to yung
Pala sa Uncle John pala yun. Ayun, pabalik na kami sa paglalaroan namin sa IBC.
malapit
Malapit lang naman yung 7-Eleven sa paglalaroan namin. Kaya pag pupunta kayo dito guys, ayan, kailangan muna mag-sign dito.
kaya
Sumunod na lang tayo kasi school yung paglalaroan natin.
to naalala
Naalala ko dati, pag naglalaro ako dito, kailangan mo pa ng vaccine card. Ngayon talaga hindi mo na kailangan yun, basta mag-sign ka na lang dito.
ay
At yung nakapag-sign na rin kaming tatlo, ayan, akit na ako.
to ako
Nakakapagod mag-akit-akit ngayon kasi hindi talaga ako sanay. Hindi ko alam, parang niyarayuma na ata ako. Sobrang bilis ko na talaga hingalin. Lagi naman ako nagva-volleyball pero bakit ganun? At yung nakakita rin kami dito, ayan, meron na naglalaro ng volleyball. Pero alam ko hindi pa nagsisimula yan.
pero sobrang
Sulit dito maglaro kasi 4 teams lang kayo.
kasi mo
Sulit talaga yung paglalaroan mo. At saka sobrang babait ng mga player dito, walang mga atichona. Yung nakapag-ayos na rin kami, ayan, naghihintay na lang kami tawagin.
na dahil
Number 3 kami, kaya next game pa kami. Manonood muna ako dito saka warm up.
up
Sobrang layo talaga na biniyahe namin. Saka partida pa nito, wala pang almusal.
at ang
Ininom ko lang talaga yung Gatorade, ayan nangyari, inasid pa ako. Hindi na rin ako nakapag-video dito ng unang game kasi wala pa yung mga talagang kakampi ko. Kaya pupunta muna kami ulit sa baba para bumili ng tubig si Roque.
ko
Kaya yung pag-akit namin, ayan, dito na rin si Aki.
okay
Inaya ko si Aki kasi sobrang hirap talaga magbuo na pag one team saka pagdadayo.
o kayo o.
O siya, panoorin nyo na yung mga highlights.
At sa wakas guys, nag-champion din kami dito sa IBC. Sobrang tagal ko na hindi nakakapag-champion dito. Dito na lang kami basuhan dito, minsan battle for third pa. Maraming maraming salamat sa mga naka-team ko. Iba talaga kulam ng rank 4. O, diba? Iba talaga yung kulam ng team namin. Kaya maraming maraming salamat sa mga naka-team ko ulit ha. Hanggang dito na lang. Bye-bye!